Ayan, ipakita ko naman sa inyo guys yung klase dito ng kawayan na, na na-amaze ako. Kasi maging yung kanyang dahon, kanyang dahon guys, ayun oh, ang liliit. Tara, parang tinipid. <laughs> Parang tinipid. At yung kanyang ano, yung kanyang katawan, maliit din. O nakikita ninyo. Hindi siya yung lumalaki na bamboo na lumalaki. Pwede mo siyang gamitin pang bakod or pwede, pwede siyang gamitin. Ay guys, i-focus ko sa inyo. Ayan oh. Ayan yung mga puno niya oh. At ang the best pala nito guys, kapag ka gusto mo magulay ng, kung pamilyar kayo guys sa labong, sa labong, naglalabong din siya. Ayun yung puno oh. Ayan oh. Ayan, i-focus ko sa inyo yung labong niya. Ayan, yung labong niya guys oh. Ayan. Ayan, sipatin nyo na lang yung labong dyan kung nasaan. Ayan oh, palakihin natin oh. O ayun, labong oh. Labong isa, dalawa. Yan yung labong ng variety ng kawayan na to. Ayan. Ayan yan yung kawayan guys. Ibang klaseng variety. O siguro baka pamilyar kayo sa ganyang variety ng ng bamboo guys. Dito guys, very fresh. Kung gusto mo ditong magpahinga, makaka-relax ka. Ayan. Oh, bahay lang ng kambing yan. Bahay ng kambing. At yan ang may-ari. Ayan na. <laughs> Yan ang may-ari ng bahay. Yan. Sinasabi ko sa inyo guys, dito, marami ditong mga tinuturing na mahal. Pero dito, hindi naman siya mahal eh, kasi hindi nga nabebenta eh. Ayan guys, i-focus ko sa inyo. Hindi ba yan, kung nakikilala niyo yung halaman na yan? Yan. Di, di ba ginagawang indoor plant yan? Sa mga magagandang bahay, mga mamahaling bahay. Dito sa amin guys, ang dami niyan. Sa totoo lang, tinatagpas lang yan dito at hindi naman dito yan itinuring na mayaman. Ayan, yung ipapakita ko naman sa inyo. Nakikita nyo guys yung puro gabi na sa baba. Ang pinakamalupit, pinakamatindi. Ayan, kung pamilyar kayo sa nakikita nyo, Pamilyar ba kayo guys na nakikita nyo yan? Ayan oh. Focus natin. Ayun. <laughs> Alam nyo ba yan? Ayan, si Mayon Volcano na kung tawagin dito sa Bicol ay si Magayon. Ayan. Para ito guys na ano, paradise, lugar na to. Ayun oh, may baka oh. Kulay puti. O yun oh. Oh. Baka yun. At ang tubig dito guys, napakayaman talaga. Dadalhin ko na kayo guys doon sa sinasabi ko sa inyong gabi. Ang lalaking gabi. Yan, puno ng nara. National tree. Yan, nara. Ayan oh. Oh. Dito, alingatong, sangkatutak, Brother Jimmy. Ang dami ditong alingatong. Ayun ay, focus ko sa iyo yung alingatong oh. Nandoon ang daming bunga oh. Ayun oh. Alingatong yun. <laughs> Kaya kung gusto mong makakuha ka ng alingatong nandito, pero ayaw ko kasi ang katin yan eh. Baka di ko kayanin. Ma-ospital ako. Ayan guys, mga fern. Ayan, mga fern. At ginagawang pagkain ng mga alagang kambing dito. Alagang kambing ng kuya ko. Ayan na guys yung papakita ko sa inyo. Kakaiba, at kung hindi nyo pa pamilyar sa inyo yung klase ng gabi na halos dalawa katao ang tangkad niya. At ang laman niya guys, malahigante. Oo. Kita nyo guys. Oh. Ilog na naman tayo. Usapang ilog na naman tayo. Ayun yung baka oh. Nanginginain lang siya dyan. <laughs> Oh. <laughs> Nanginginain lang yan baka dyan. Kasi fresh water yan. Fresh ang water, fresh ang damo na kanyang kinakain. Ito guys oh. I-highlight ko ulit yung Mayon. Baka namimiss nyo dyan. Sa mga hindi pa pamilyar sa Mayon Volcano. Ayun oh. Ayun oh. Nakalitaw oh. Oh. Pwede, gusto mo maligo dyan oh. Yan oh, gusto mo maligo dyan. Running water. Walang bayad. Huwag kang mag-alala na ma- maubusan ka ng tubig o magkaroon ka ng maraming malaking bill sa tubig mo. Libre po yan. May tana, habang naliligo ka, tinatanaw mo pa yung Mayon Volcano. Ayun yung Mayon Volcano. Zoom ko. Yun. Di ba? Perfect. Perfect yung kanyang crater. Yan. Ito tayo dito guys. Mahal daw to. Halaman na to. Damo lang to dito.
Yan. Sa nakakita ng vlog na to, marami akong na picture sa inyo ng mga kakaiba, katulad ng alingatong, katulad guys ng ano yan, hindi lang alingatong. Tinatabas lang ito guys yung alingatong. Brother Jimmy, alingatong yan oh. Ingat ka dyan na huwag kang masayad dyan dahil makati yan. Ayun oh, tinabas lang oh. Ayan guys, yung gabi dito guys, super lalaki. Oh. Oh, nakita nyo guys yung gabi na yan. Malahigante. Ayan oh. Mga dalawa katao yung tangkad niya oh. Ayun oh. Ayan guys, may nangunguha sa ilalim ng gabihan. Oh. Tingnan mo guys, yung nangunguha. <laughs> Nangunguha ang gabihan. Oh, isang tao yan pero nasa sulok, nasa ilalim na siya ng gabi. Eh kasi nga ang tatangkad ng gabi dito eh. Oh, <laughs> sobra malahigante. O ayan guys, oh. Ayan puno. Puno. And then ayun oh, videohan ko. Puno. Tapos yung dulo. Ayun oh, nakatingala na ako, di ko po makuha oh. Ayan ang dulo. O gaano katangkad yan? Dalawang tao ang pantay sa kanya. Ganyan kalaki yung gabi namin dito. Malahiganting gabi. Sa Bicol to guys, sa Bicol. Kita nyo.